Hindi totoo na yung nababaliw ay may masamang espiritu. Merong nababaliw kahit walang masamang espiritu. At yung ibinigay mong halimbawa doon sa Marcos, basahin natin yung Kapitulo 5, versikulo 1, kapatid na Daniel.
At nagsidating sila sa kabilang ibayo ng dagat sa lupain ng mga Gadareno. At paglunsad niya sa daong, pagdakay sinalubong siya na galing sa mga libingan ng isang lalaki na may isang karumal-dumal na espiritu, na tumatahan sa mga libingan at sino may hindi siya magapos kahit ng tanikala, sapagkat madalas na siya'y ginapos ng mga damal at mga tanikala, at pinagpatid-patid niya ang mga tanikala, at pinagbabali-bali ang mga damal, at walang taong may lakas na makasupil sa kanya. At palaging sa gabit araw ay nagsisisigaw sa mga libingan at sa mga kabundukan, at sinusugatan ang sarili ng mga bato. At pagkatanaw niya sa malayo kay Jesus ay tumakbo at siya'y kanyang sinamba. At nagsisisigaw ng malakas na tinig na kanyang sinabi, "Ano ang pakialam ko sa iyo, Jesus? Ikaw na anak ng Diyos na kataas-taasan. Kita'y pinamamanhikan alang-alang sa Diyos na huwag mo akong pahirapan." Sapagkat sinabi niya sa kanya, "Lumabas ka sa taong ito, ikaw na karumal-dumal na espiritu." At tinanong niya siya, "Ano ang pangalan mo?" At sinabi niya sa kanya, "Pulutong ang pangalan ko, sapagkat marami kami." At ipinamamanhik na mainam sa kanya na huwag silang palayasin sa lupaing yaon. At sa libis ng bundok na yaon ay may isang malaking kawan ng mga baboy na nagsisipanginain. At nangamanhik sila sa kanya na nagsisipagsabi, "Paparoonin mo kami sa mga baboy upang kami ay magsipasok sa kanila." At ipinahintulot niya sa kanila, at ang mga karumal-dumal na espiritu ay nangagsilabas at nangagsipasok sa mga baboy, at ang kawan ay napadaluhong sa bangin hanggang sa dagat, na sila'y may mga 2,000, at sila'y nangalunod sa dagat.
Ayun. Ang maliwanag dyan, kapatid, ano, hindi nababaliw yung tao. Pinapahirapan siya nung napakaraming masamang espiritu na nasa kanya. Sa pangyayari nga na ipinakita sa atin, pati yung sarili niya mismo sinusugatan niya. Tapos nagsisisigaw siya. Ibig sabihin, samantalang nasa kanya yung masamang espiritu, pinahihirapan siya. Maiintindihan mo kung gaano hirap na nararamdaman ng tao dahil sa masasamang espiritu na kahit igapos siya, nagwawala siya, at nagsisisigaw siya, tapos marami siyang nararamdaman sa sarili.
Nararamdaman niya na pati sarili niya gusto niyang saktan. Siguro hindi siya mapalagay dahil may masamang espiritu. Para makita mo kung gaano nararamdaman ng tao, nung papuntahin sa baboy yung masamang espiritu, yung mga baboy di rin nakatiis, nagpakalunod sa dagat, nagpuntahan sa dagat. Eh alam mo yung baboy, kahit walang isip yon, di pupunta sa dagat yun eh. Dahil alam nilang hindi nila kaya sa dagat, malulunod sila. Pero siguro, sabi ng mga baboy, mamatamisin ko pang mamatay kaysa tahanan mo ko masamang espiritu. Kaya nagpakalunod yung mga baboy. Ano ibig sabihin? Hindi naman nababaliw yan tao na yan. Nahihirapan lang siya sapagkat sa ibang mga talata ng Biblia, mababasa natin yung salitang pinahihirapan ng masamang espiritu. Yan ang ginagawa ng mga masasamang espiritu sa mga tao. Pinahihirapan ang mga tao ng masasamang espiritu. Hindi nababaliw yung tao, kundi pinahihirapan. Basahin natin ang 15:22 ng Mateo, kapatid na Daniel.
At narito ang isang babaeng Cananea na lumabas sa mga hangganang yaon at nagsisigaw na nagsasabi, "Kahabagan mo ako, O Panginoon, ikaw na anak ni David, ang aking anak na babae ay pinahihirapang lubha ng isang demonyo."
Ayun. Kaya ang demonyo, hindi ka babaliwin, pahihirapan ka lang. Alam mo, hindi naman lahat ng may demonyo ay nababaliw o kaya pinapahirapan. Meron mga tao na hindi na nahihirapan sa demonyo, natutuwa na sila. Bakit? Nagkasundo na sila ng demonyo. Yun ang nangyayari. Hindi naman lahat ng may demonyo naloloko o naloloka. Meron, may mga demonyo, ba, maganda ang itsura. Pero manluloko, mandaraya, mga magnanakaw. Kaya hindi totoo yung paniniwala mo na pagka nababaliw ay may demonyo. Meron kasing nababaliw, ano, nawawala ng kontrol yung kanyang isip dahil kung minsan, lahi nila yun eh. Merong may lahing ganun eh na pag hindi makayanan yung nararamdamang hirap sa buhay, nawawala sa sarili, nababaliw. Eh, hindi ibig sabihin, eh, may demonyo na agad yun dahil meron silang lahi nun na mamana kasi yun eh. Para rin yung lahi namin, ano, Yung lahi namin may asthma. Mula sa lolo ko, lola ko, may asthma. Namana ko yun. May asthma ako. Tapos yung aking mga apo, may asthma rin. Kasi ang ibig sabihin ng asthma, allergy. Ang lahi namin merong allergy sa maraming mga iba-ibang bagay. Masyadong sensitive kami sa amoy, sa alikabok. Makaamoy lang kami ng amoy na masama, tain ng pusa, alikabok, hinihika na ako. Ganon din yung lola ko. Ganon din yung kapatid ko. Ganon. Kasi may lahing ganon. Eh, kung halimbawa, meron kang lahi, may tinatawag na hereditary, ano? Genetics yung pinanggagalingan nun eh. Eh, ibig ba sabihin, may demonyo na kung yung isang tao ay baliw. Bata pa, baliw na eh. O bata pa, ano na, wala na sa sarili. Eh, hindi ibig sabihin nun, may demonyo yon, kapatid. Kaya dun sa tanong mo, no, eh, sa panahon natin, maraming mga nababaliw. Maaaring sa mga nababaliw ngayon, may demonyo. Kasama na yung mga drug addicts. Nababaliw din yan eh. Pagka matagal nang nagda-drugs, nasisira na yung utak niyan dahil dinimonyo na sila ng demonyo. Alam nilang masama, hihitit pa sila ng shabu. Alam na nilang masisira ang kanilang isip, gumagawa pa rin nun. Eh, demonyo siguro nag-uudyok. Pero hindi lahat ng yan na may demonyo nababaliw. Meron namang kapad na kapad niya na hiyang na hiyang niya na may demonyo siya sa katawan. Sa 16:13 ng Apokalipsis.
At nakita kong lumabas sa bibig ng dragon at sa bibig ng hayop at sa bibig ng bulaang propeta ang tatlong espiritung karumaldumal na gaya ng mga palaka, sapagkat sila'y mga espiritu ng mga demonyo na nagsisigawa ng mga tanda na pinaparoonan nila ang mga hari sa buong sanlibutan upang tipunin sa pagbabaka sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Ayan. Ang paboritong puntahan ng mga demonyo, yung mga hari, yung mga leader ng bansa, yun ang dapat nating makita. Kaya it does not necessarily follow na dahil na nababaliw, eh may demonyo na. Hindi ganon. Merong ibang dahilan ng pagkabaliw. At hindi naman ibig sabihin lahat ng may demonyo nababaliw. Hindi lahat. Merong may demonyo matalino. Ang tali-talinong manloko ng kapwa-tao. Ganon. Sana naunawaan mo yung sagot ko, kapatid na Marites.